Oh, ngayon, ako magluluto ako ngayon. Pero hindi mo ako tinutulungan. Hiwain mo yung ano na yan. Hiwain mo yan.
Ikaw na maghiwa niya. Tatamad ako.
Oh, tapos ngayon tatapon mo? Kinuha ko pa yan. Kung saan. Ay nako, hindi na ako ganyan. Bakit? Bakit?
Pangit ka rin.
Buntis ka na. Buntis. Ang init mo.
Mapaso eh.
Ang init mo eh.
Paso.
Masyado kang ano, malantod.
Ang init mo, anak.
Ano ba?
Ikantot.
Nakakahiya ka sa kapitbahay.
Ikantot ka. Anong ginawa sa'yo? Buntis. Buntis ka. Hindi mo naintindihan ng pagiging ina ko. Saan ka nagpunta? La Forteza. Ano ginawa sa La Forteza? Ang init mo.
Tapos na itong relasyon natin.
Oh, lumayas ka na. Lumayas ka na ngayon din.
Ikaw ang lumayas. Ikaw ang lumayas. Wala kang pakinabang.
Lalayas ako. Lalayas ako ngayon. Pero ang init mo. Ang init mo. Inantot ka. Kantot. Ka.